Natuloy na ang pamamahagi ng Makati L G U ng mga dekalidad na school supplies sa mga estudyanteng sakop ng mga paaralang apektado ng territorial dispute sa Taguig. Nilinaw naman ng Makati na hindi sila nakikipagkumpetensya sa Taguig. Si Joshua Garcia sa report. Rise and shine, Joshua.
Dekalidad na uniforme, sapatos at iba pang school supplies ang ipinamahagi ng lokal na pamahalaan ng Makati sa mga pampublikong paaralan sa lungsod upang makabawas sa gastusin ng mga magulang. Kaya naman si Maricel na may apat pang anak na nag-aaral, laking pasalamat sa natanggap ng mga gamit pang eskwela.
Malaking tulong na po ito sa amin na imbis na bibili namin, binibigay na lang po sa amin.
Ayon sa DepEd Makati, isa sa mga rason kung bakit hindi makapasok ang mga bata ay dahil sa kakulangan sa gamit.
Sinasabi nga natin dito, kinakailangan na lang na pumasok sila ng walang uh, rason na kailangan bilhin ito. Ito po'y bahagi ng ating tulong para siguraduhin na sila ay walang magiging suliranin sa pagpasok.
Nilinaw naman ni Makati City Mayor Abby Binay na hindi sila nakikipagkumpetensya sa Taguig City sa pagbibigay ng dekalidad na gamit sa eskwela. Lalo't namigay rin ng Taguig L G U ng school supplies sa mga barangay sa Makati na ngayon ay isa sa ilalim na sa kanilang jurisdiksyon.
We should isolate our students and our teachers. Kung ano man ang nangyayari between Taguig and Makati, dapat hindi po maapektuhan yung ating mga, mga bata.
Halos nasa limang libong estudyante ng Pembo Elementary School at may anim na libong estudyante naman sa Benigno Aquino National High School ang nakatanggap ng school gear. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.